Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong pahayag ni Senator Imee Marcos. Isinare lang niya ang maliit na video clip sa speech ni Speaker Martin Romualdez nung nanalo siyang na <laughs> bilang Speaker of the House na grabe. Uh, inuuto ni Speaker Martin Romualdez ang taong bayan. Parang tayo walang walang <laughs> walang katalinuhan. Uh, pantatanga, sabi ni Senator Imee, walang gamot ang kakapalan ng mukha mo. Si Romualdez ba? Kapal na mukha. Salamat, Senator Imee, sa tapang. Si Senator Imee lang makagawa nito. Walang kongresista, walang mga senador na makapagsabi ng ganyan kay Speaker Martin Romualdez. Pasalamat tayo kay Senator Imee. Ito.
Ng isang maikling video ng karamdamang mabilis na ipakalat na sa pamagitan ng pantatanga sa kapwa.
Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang.
<laughs> Wow!
Ito ay para sa mamamayan. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo.
Isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
<laughs> Sabay, sabay. Mm. <laughs>
Panoorin natin ang isang maikling video ng karamdamang mabilis na ipakalat na sa pamagitan ng pantatanga sa kapwa.
Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang.
Wow!
Ito ay para sa mamamayan. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo.
Isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Panood.
Grabe, no? Uh, tingin ng speaker sa kanyang sarili. Malinis na malinis. Hindi siya nagnanakaw. Mga kongresista, hindi nagnanakaw. Palakpak naman ang mga kongresista. Ay, nako. Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw. So, sino ang nagnanakaw? Sino ang gumalaw sa twenty twenty-five national budget na tinaguriang most corrupt budget in our nation's history? Sino ang nagsingit? Kami o kayo? Tapos sinasabi niyo ang kaban ng bayan hindi ninanakaw?
Grabe. <laughs> Malinis, malinis ang kanilang mga sarili. Ang galing magsalita. Hindi dapat sinasayang ang pundo. Ito ay para sa mamamayan. Bawat proyekto. O, nasaan na yung flood control projects ninyo? O, iimbestigahan na kayo ni Senator uh, Marcoleta. Ah, tingnan natin. Kaya, kailangan ipagdasal na. Nakakatawa yung kumakalat na litrato sa social media. Nakaupo ang Speaker of the House, pre-pray over. Wow! Naniniwala sila sa dasal. Sige, magdasal kayo. Kagaya yung pagdasal ninyo sa impeachment complaint ni V P Sara, binasbasan, dinasalan. Anong nangyari? Binasura. Dininig, da, dininig ba ng Diyos yung dasal nila sa impeachment? Wala. Oh, ano yung dasal? I don't know kung anong idinasal ng dalawa. Kung sino yung isang nagdasal, parang si Congressman Bishop Abante. Ito na yung isa, dinasalan. Oh. Bigyan mo po ng karunungan ang aming Speaker of the House. Bigyan mo siya ng righteousness. <coughs> Ano bang righteousness sa Tagalog? <laughs> Bigyan mo ng kalinisan ng puso na magsilbi sa taong bayan para makaiwas ang korupsyon, para magsilbi siya ng buong <laughs> linis na wala siyang ibang iniisip kundi ang kapakanan ng taong bayan na sana... <laughs> Ay, nako. Again, bilib ako sa tapang ng Manang Imee. So, kapal ng mukha mo. <laughs> Basa tayo ng mga comments. Okay. Wheels on. Salute at kawatan ng bayan, mga congressman. Rita Lamis. Walang hiya ka, tambaluslos. Ikaw lang naman ang magnanakaw sa lahat ng pera sa kaban ng bayan. Kapal ng mukha mo. Tambaluslos, nagsalita ka, hulihin mo ang sarili mo dahil ikaw ang magnanakaw sa buong Pilipinas. Huwag sayangin. <laughs> Norberto Hikilan. Grabe, hindi na nahiya sa sarili niya. Parang binaril mo ang sarili mo. Alam mo ba na halos lahat ng Pilipino alam na ikaw ay korap at namimigay ka sa mga kongresista at mga ayuda. Mahiya ka naman. Magsalita ka sa taong bayan, makarma ka, darating ang araw.
Inocencio yan, namimigay naman siya ng bigas sa Muslim area dito sa amin, nag-iipon na siya ng botante. Ay nako, sabi nga ni Attorney Rowena Guanzon, itaga ko sa bato, hinding hindi mananalo yan pagka-presidente sa twenty twenty-eight. <laughs> Ang pag-asa lang niyang manalo kung mapadisqualify niya lahat ng kalaban niya. Yan, mananalo. Kasi nasanay siya sa Leyte. Disqualified lahat. Kalaban. Siya lang. Hin- wala siyang uh, nakakalaban. <laughs> Pati sa speakership. Siya lang din. Wala. <laughs> So, parang ganun na rin sa pagkakapresidente. Yan. Si V P Sara ang pinakamalakas na kalaban. Kaya, dinidiskaril na nila through impeachment. Kaya lang, nabulilyaso, na merisi, nagaba, na karma dahil <laughs> dineclare na unconstitutional ng Korte Suprema. Okay? So, bring it on. Tignan natin kung magpre-pre. Grabe ang mga kuwan nila ngayon. May mga survey sila, Okta. Okta Research. Bigla daw tumaas ang rating ni Speaker Romualdez at saka ni B B M. <laughs> Kaya lang, Okta Research yun ha. So ako, walang, wala akong kabilib-bilib sa Okta. Tangere, yan, mga ganyan. Ang tunay na survey, nabantayan natin yung Pulse Asia, S W S, W R Numero at saka Publicus Asia. Ito lang ang mga survey na nagbibigay ng totoong sentimento ng taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni ang natagaan og yero nga mag-atop na siya karon. O human na gyud ang pag-atop ni kuya. So makita gyud nimo nga nahuman na sa iyang balay.
So nindot na gid kay ang balay ni kuya kay nahuman na siya og balay, nakigpuyo lang ni siya sa iyang ginikanan og mao ni ang iyang gikuanan sa iyang balay. So karon kuya, human naman gyud ni inyong imong balay. So unsa imong masulti nga nakahuman na gid ka sa inyong balay?
Ako
Og pila na ka tuig ang imong pakigpuyo sa imong ginikanan kay nakipagpuyo man lang ka?
ako dako ay pasalamat din ani kay kay ako di ko makatukod ani kung kuan kay ako gapuyo na ako sa uga, ako ugangan og kuan ka tuig lima na. O hmm
So lima na ka tuig kuya. So na na kay anak kuya?
wala pa.
Wala pa mo'y anak.
Hmm. Ako ako nagpasalamat ko sa Ginoo kay ako salamat kay sa Ginoo og mag, og makakita sa video dayon.
Salita na salita.
Tungod sa among kalisod, di kini makagbay kung dili tungod aning yun, hinabang gyud.
Oo.
Kay
Nagpasalamat gyud mo nga natagaan mo giyero.
nagpasalamat gyud sa hero kay kung dili tungod sa ila di gyud makagbalay gyud ay kay ang paningkamot ko tubro gyud sa kaon gyud sa para sa pamilya.
Oo, so maayo na kaayo na ang inyong kuan. Uh, nakaatop na gyud mo.
Hmm.
Oh, sige.
Salamat.
Oh, sige kuya, salamat pod.